Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang kanilang suporta sa pamahalaan at kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagbibigay nito ng amnestiya sa mga dating komunistang rebelde. Kasunod ito ng pagtutol ni Vice President Sara Duterte sa Pangulo na iminungkahi na pag-aralan muna ang nasabing hakbang. Sa isang interview, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na full support at solid ang A F P kay P B B M kahit nataliwas pa ang sentimiento ng ibang sundalo sa pakikipagnegosasyon sa C P P N P A N D F. Hindi naman nagbigay pa ng ibang detalye si Brawner na sinabing para hindi ma-divide umano ang iba't ibang institusyon ng gobyerno. Samantala, nakahanap naman ng kakampi si V P Sara matapos suportahan ng mismong kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos ang apela ng Vice-Presidente. Sinabi ng senador na nalilito rin siya sa peace talks dahil mismong si N D F member Luis Jalandoni na ang nagsabi na kahit na may peace talks ay mananatili pa rin ang mithiin nilang pabagsakin ng pamahalaan. Ayon pa kay Senator Marcos, magbibigay siya ng buong pahayag tungkol sa issue kapag siya'y handa na. Natagpuan na ang huling hiker na nawawala dahil sa pagputok ng bulkan sa Sumatra Island sa Indonesia nitong linggo ayon sa ulat ng rescuers kamakailan. Ito'y matapos ang kanilang walang tigil na search and rescue operations kahit sa kabila ng masungit na panahon at mapailang beses na muling pagputok ng nasabing bulkan. Dahil dito, umakyat na sa dalawamput tatlong katao ang bilang ng namatay habang limampu't dalawa naman ang nailigtas mula nang sumabog ang Marapi. Matatandaang noong December three nang akyatin ng seventy-five hikers ang Marapi nang bigla itong magbuga ng three thousand meters na tore ng usok na nagsanhi ng pagka-trap nila sa paligid ng naturang bulkan. Ang Marapi, na ang ibig sabihin Mountain of Fire, ay isa sa pinakaaktibong bulkan sa Sumatra Island at isa mula sa one hundred twenty-seven active volcanoes sa Indonesian archipelago. Tinuldukan na ng De La Salle Green Archers ang kanilang seven-year championship drought matapos nilang talunin ang defending champs na U P Fighting Maroons sa score na seventy-three sixty-nine sa Game three sudden death ng Season eighty-six U A A P Men's Basketball. Pinangunahan ni season M V P Kevin Quiambao ang panalo na nakapagtapos ng twenty-four points, nine rebounds, four assists at two blocks na siya ring itinanghal na Finals M V P. Malaki rin ang tulong ng kanilang superstar guard na si Evan Nelle na nakapagtala naman ng twelve points, seven assists, six rebounds, two steals at one block. Ito na ang ikasampung championship crown ng D L S U Green Archers sa U A A P basketball history. Samantala, pinabagsak naman ng U S T Growling Tigresses ang seven-time defending champions na N U Lady Bulldogs sa score na seventy-one sixty-nine upang makamit ang kampeonato sa unang pagkakataon mula pa noong two thousand Sa U A A P Women's Basketball Tournament. Pinangunahan ni Tantoy Ferrer ang panalo na nakapagtala ng double figure na nineteen points, thirteen rebounds at two assists na siya na ring hinirang na Finals M V P. Sa N C double A naman, nasungkit ng Mapua Cardinals ang panalo sa Game one kontra San Beda Red Lions sa score na sixty-eight sixty-three sa Season ninety-nine Men's Basketball Championship. Magaganap ang kanilang Game two sa Linggo, December ten, sa Mall of Asia Arena. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.